Ano-ano nga ba yung mga sanhi, sintomas at gamot ng pagkahilo at pagsusuka? Ang pagkahilo at pagsusuka ay hindi mga sakit, kundi mga sintomas. Madalas ay may kinalaman sa mga sakit sa tiyan ang pagkahilo at pagsusuka. Subalit pwede ring magdulot ng pagkahilo at pagsusuka ang maraming medical condition at mga gamot. Halimbawa na lamang dito, may mga taong nahihilo o nasusuka kapag inaatake sa puso. Marami ring mga cancer patient na sumasailalim sa chemotherapy o kaya ay radiation therapy ang nakakaranas ng pagkahilo at pagsusuka matapos ang bawat treatment session. Kapag nakakaramdam ang tao ng pagkahilo, pwede siyang makaranas ng pangangasim o paggulo ng sikmura, panghihina at pagkawala ng balanse. Tandaan na hindi sa lahat ng pagkakataon ay nauuwi sa pagsusuka ang pagkahilo at pagduduwal. Samantalang pagsusuka ay isang paraan ng katawan para maalis ang mga bagay na pwedeng magdulot ng pinsala sa tiyan. Madalas ay isang bodily reaction din ang pagsusuka kapag merong bagay na nakairita sa tiyan. Maraming sanhi ng pagkahilo at pagsusuka. Sa mga kababaihan, halimbawa pangkaraniwan ang morning sickness sa mga first trimester ng pagbubuntis. Pwede ring magdulot ng pagkahilo at pagsusuka ang pagdanas ng matinding stress, takot at anxiety. Madalas ay kusang humuhupa at hindi kailangan ng gamot ang pagkahilo at pagsusuka. Kung hindi naman tumatagal ng higit pa sa dalawang araw ang pagsusuka, walang ganoong dapat ikabahala. Bantayan lamang mabuti ang food at fluid intake ng pasyente para hindi siya ma-dehydrate. Ito ang pinakamatinding consequence ng pagkahilo at pagsusuka dahil pwede itong magdulot ng kakulangan sa tubig at nutrisyon na siya namang pwedeng magdulot ng maraming uri ng sakit. Sa Dok Alternatibo, nire-rekomenda ang seven days cleansing program o di kaya pag-undergo ng vitamin C I V kung kayo po ay nakakaranas ng pagsusuka at pagkahilo. Pakinggan natin ang isang testimonya na si Ginang Katong Pasandalan kung saan siya ay nahihilo at nahihirapang lumakad din. Pakinggan natin.
Okay, Sir Katong, ano po yung mga karamdaman nyo before na hindi pa kayo nakapunta sa Dok Alternatibo?
Ang karamdaman ko noong hindi pa ako nakapunta sa Dok Alternatibo,
<clears throat>
palagi akong palaging nahilo, hindi na ako makalakad na mag-isa.
Hmm?
Kahit mga ilang hektarya lang, kung ang gusto ko mayroon akong kasama.
Hmm?
Pero nang makapunta ako dito sa Dok Alternatibo, dahan-dahan na, kung minsan, maski dito sa Tacurong, nag-iisa na ako magpunta.
So ano pong nasubukan nyo po sa Dok Alternatibo?
Ang nasubukan ko po sa Dok Alternatibo, ang Fulvic Mineral, kapag makainom ako ng isang litrong tubig na mayroong Fulvic Mineral, magaan ang pakiramdam ko.
Mm.
Hindi ako mapagod sa paglakad-lakad, pagtrabaho. Unang-una, nag-cleansing ako dito.
Mm.
Ang second time, uh, vitamin C with cleansing sa Barangay Tiguman, Digos.
Wow. So, pag cleansing niyo po, ano pong nararamdaman niyo po?
Sa pag-cleansing, maganda na ang paglibang ko noon. Kaya dati-dati, maglibang ako parang nahihirapan ako. Nang maka-cleansing, uh, mag mabuti na. Malaki ang pasasalamat ko sa Poong Maykapal, lalo na sa, sa Dok Alternatibo. Kaya noon, wala na akong trabaho na doon lang ako sa bahay. Pero ngayon, maski saan doon sa bukid namin, nag-iisa na ako. Ako po si Mister Katong Pasandalan, nakatira sa Barangay Tinago, Norala, South Cotabato.
Ilang taon po kayo ngayon?
Ah, sixty-eight years na po ako ngayon.
Wow. Congratulations! Salamat, sir.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong tumawag o mag-text sa ating hotline zero nine four six, nine six seven, three two one one. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.